Wala si Coco ba?
Hello guys, good morning. So nandito tayo ngayon sa Iloilo na kung saan hindi natin siyempre matitikman, hindi, hindi makukumpleto ang uh, pagpunta natin dito sa Iloilo kung hindi natin matikman ang pinagmamalaki nila dito na Lapas Batsoy. Kaya naman hindi ko talaga pinalampas at titikman natin ngayon mismo. Um, April eight, twenty twenty-five, nasa Iloilo tayo at titikman natin yung Lapas Batsoy. Oh, ayan. Doon naman sa akin, sa tindahan ko, Mami. Mami to, Mami Overload. Dito naman, Lapas Batsoy. Kaya naman, tikman na natin. Let's go. Unang higop ng sabaw, pero siyempre kailangan ko muna siyang lutuin. Kaya, ano, teka lang, tatanungin ko muna yung pangalan ni ate. Ate, anong pangalan ng tindahan mo na to? Dito sa
Neto.
Litos?
Neto.
Ah, Li- Lito. Oo. Nandito ko. Ay, ito.
Pare na, kape nyo.
Nitongs pala, Nitongs. Nit.
Oo, kape.
Oo, ayan. Nandito tayo sa Nitongs, Lapas Batsoy, dito mismo sa Iloilo City. Ayan, ito na, tikman na natin.
May kalamay na ni siya.
At magkita-kita tayo dyan sa Guimaras. Pupunta kami dyan. Siguro mga twelve nandyan kami. So, masarap. Ayan, oh. Ayan si ate. Ate, ikaw may-ari? Ikaw may-ari? Ay, hindi ba ikaw? Parang ikaw yung may-ari.
Okay, sir.
Ayan si ate.
Nagtatrabaho lang ako dito.
Ah, akala ko ikaw yung may-ari. Masarap. Tikman mo din pupoy. Sige, saan ba yung pupoys? May pupoys ba?
Yan ang maganda nga to. Yan ang mas kubado. Sabi.
Reaction ay wala daw yata yung...
Ito yung ano, mas kubado.
Ayan. Saan banda yung pupoys ng matikman? At ano ang serve doon sa pupoys?
Ano kasi yan yung sabaw niya, yung buto-buto. Buto ng, minsan nga, nag-order sila isang ulo ng ba, kalabaw. Yung okra magkakano kalabaw.
Sir, gusto mo ng puto? Puto.
Sir, may chili sauce kayo?
Dito na lang siya.
Sili lang, sir. Sili lang.
At ito na, oh, attorney sa'yo na to. Hindi, ayoko magputo.
Okay na.
Bakit nasa Ilo, nasa Iloilo ka? Siyempre, ang dami kong friend, kung saan saan lugar ako nakakapunta. Nung isang araw nandun kami sa North Cotabato. Diba? Ngayon, ngayon naman nandito tayo sa Bacolod. Ay, Iloilo pala. Ay, kahapon na sa Bacolod, ngayon naman nasa Iloilo. Tapos after dito, punta naman kami ng Guimaras. Kaya naman, see you dear Guimaras. Nakakatawa dito sa Iloilo kasi ang babait ng mga tao. Saka parang ano, parang hindi sila galit. Kahit galit na ano, malambing pa rin. Shout out pala kay ate. Wait lang. Shout out pala. Shout out pala doon kay ate, doon sa Mads Cafe. Thank you kay ate sa Mads Cafe kasi binigyan niya ako ng kape. Um, binigyan niya ako ng pampagising na kape talaga in Black Road Coffee talaga siya. So, shout out Mads Coffee dito sa tabi ng um, Nitong's Lapat Bat, Lapas Batchoy. Di ba? Mm. Sarap. Buhay na buhay ka talaga sa kape niyang binigay sa akin. Kagabi naman, doon kami kumain sa may um, Iloilo Fish Port. Napakaraming tao at saka eh, Iloilo Fishing Port, napakaraming tao at Diyos ko, ang sasarap doon, mga sariwa talaga. Ang mga seafoods na serve nila. Parang, parang ano siya, seafoods paluto. Pero yung mga seafoods na serve nila as in galing talagang dagat, gumagalaw-galaw pa talaga. Yung, is, yung isang isda nga, habang namimili ako, sa sobrang buhay, lumipad pa, tumama pa sa face ko. Mm-mm. Tumalon-talon pa. Ganon dito kasariwa ang fish. Kaya nga Iloilo Fishing Port ang tawag nila. Parang ito yung bagsakan ng mga isda na dinadala sa iba't ibang lugar sa Pilipinas or siguro sa ibang bansa. Kaya naman, Batsoy naman ang drama natin for today's video.
Ayan guys, maraming salamat. Ayan, good morning.
Oh, ayan si Alvin, oh, nag-ano din siya, nag-imot-imot din doon sa kabila. Ayan, oh. Mm.
Sir, baka gusto niyo pa ng soup?
Soup, walang soup-soup, ate. Soup-soup ang gusto ko ngayon dito. Sabi, sabi ni ate kung may gusto pa daw ng soup. Sabi ko, wala bang soup-soup? Oh, natikman ko na talaga ang totoong batsoy na uh, galing dito mismo sa Iloilo City. Diba? Ito na oh, batsoy ito. At siyempre, nandito nga tayo ngayon sa Nitong's Batsoy. Dito to sa La Paz mismo, Iloilo.
Ang soup. Kailan soup?
Hala, thank you. May padagdag pa sabaw si ate. Talaga namang unli sabaw tayo dito ngayon. Pak, ayan oh. Mm, sabaw siya. Oh, pak. Mm, ubusin mo to, pare. At pala sa lahat ng Diwata Team Lovers, thank you so much sa inyong lahat. Mabuhay tayo. Mabuhay ang lahat ng Team Diwata Team Lovers. Hello. Yung sabaw niya, um, mm, um, normal lang na sabaw.
Masarap. Tamang-tamis.
Parang wala siyang cornstarch. O, basta yung sabaw na clear lang, ito. Pero pag tinikman mo, malasa siya. Ayan o. Yan. Pupuntahan natin si ate nagbigay sa atin ng kape. Sa shout out natin siya. Ayan, kung gusto niyo ng kape na sobrang tapang at buhay na buhay ka talaga at kaya kang ipaglaban, yung mga hinahanap niyo dyan na kaya kayong ipaglaban, ito na yon. Kay Mads Kape, maraming salamat ate. Ayan, si ate ang may-ari ng Mads Kape, itong hawak ko ngayon. Natikman ko, matapang, kaya ka talaga ipaglaban. Di ba marami naghanap dito ng kaya kang ipaglaban? Ito na yon, Mads Kape. <laughs> Thank you, ate. <laughs> Ayan ang may-ari ng Mads Kape. Mm. Kape na kaya kang ipaglaban. Mm. Sarap. Bye-bye. Dito lang muna tayo. Again, maraming salamat. My name is Diwata Pares. Bye. Mabuhay tayong lahat.